Ay, talagang matindi ang so dito na mga bossing yung ano, ah. Pasok na tayo. Yung uh, banda ng nasunugan. Ay, sorry, sorry.
Nakukuha.
Ayan.
Ganti, ganti, ganti.
Oh!
Yan yung kay Ate Gina, yung kila Mama.
Hanggang doon mga boss, yung ano, nasunog talaga. Ngayon lang tayo nakapasok. Kasi medyo na umupa na yung, yung ano, apoy. Ayan mga boss. So ito, ayan, no. Ang dami. Ito, no. Grabe. Ano, hindi naman umabot hanggang sa dulo yan. Pinakadulo, no? Hindi naman. Umabot? Grabe, no? Tumawid pala mga boss. Nakatawid pa talaga, oh. Ubos na naman to. Diba? Ilang building to, no? Grabe, ah. Abot pala hanggang doon mga boss. Pinakadulo doon.
Nasel, yun Nasel, akin na. Sarap dyan sa aking kaibigan na vlogger.
<laughs>
Saan kayo? Dito na, baba ka na.
Ayan mga boss. Kita niyo yan. Ayan ulit yung uh, nagdadala ng tubig ng helicopter mga bossing.
Hanggang dulo pala mga boss, yung uh, talagang nadali dito sa sunog na to. Akala ko sa bungad-bungad lang. <laughs>
Hoy, Ariel!
Grabe yun, no? Pinakawat na agad-agad yun, no? Grabe, oh. Ang tindi nyo. Mm-hmm.
Kaya na kayo galawin yan. Kaya wag nyo nang galawin yung box. Sa amin na lang yan sa twenty-one. Ah, kawawa naman kami.
Hindi naman nasunog yung loob eh.
Ah, kawawa naman yung
Grabe. Hanggang ano yan, te? Malayo pa. Ang inabot ng sunog.
twenty-five.
twenty-five, mga boss.
twenty-five lang ba, Beb?
Grabe, ah. Pero ito dati nung araw, buong buo po ito, oh, nasunog na rin dati. Ay, grabe, no?
Ngayon lang po na
Ngayon lang nasunog, Diyos ko, Lord.
Disgrasya kayo sa ginagawa
Naku po, oo. Ganyan lang ako, hindi ko pag-aaksayan niya. Pero <laughs> ewan ko, siyempre, kanya-kanyang ano yan. Naku, napakadelikado dyan. Mhm. Uy. Ano yun, te? Kunyari, mga ganyan, magkano na yan? Ayan na, mga boss. Nakakatulong din kaya yun? Ayun. Ayun, parang ligo rin ha. Parang nag-ano rin ha. Mm-hmm.
Ito na tayo mga boss. Hindi na tayo makapagsiksikan doon sa loob. Ako po. Ibang klase. <laughs> Ay, grabe sila. Grabe. Hmm? Ayun ang uh, umusga mga boss.
Yung linya natin, nasa sampu yan. Lapit lang yan, ang linya pa lang yan.
May sumabog. Ayan na yung ano.
Mayanig.
Ingat lang.
Parang ibang sabog na.
Hmm.
Parang hindi
Ayan na mga bossing. Yung helicopter. Papaliguan na ulit. Yun. Dali ulit. Grabe mga yan. Hmm. <clears throat> Naalag-alag na.
Niya inisip. Kaya na, pang-ulam din daw yun eh.
Kanina yun, magnanakaw.
Ayan na mga boss, yung nag-ano ng tubig. Sipag din yun. So ayan mga bossing, yung uh, bakas sa uh, dinaanan ng, uh, ba, ng ano, sunog dito sa may bandang Aroma. Check natin dito. Makapasok. Hmm. Hmm. Grabe oh. Ang dami rin oh. Talagang oh. Kita nyo mga boss oh. Ano tayo?
Gago, bilis na.
Dami, baka daw may extra kang dire. Nanakaw. Dito ka rito.
Pwede mahila-hila eh.
Yung tindahan, oh, dinudukot nila.
Mga ano na nga, puta. Kaya anak ko pa.
Ayan mga boss.
Ay, go! Ano, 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 nabugbog sarado pa sa labas.
Wala na nga. Ay, na pa nga, bibilig na.
Oh, alam po kayo.
Sabi mo, swat ka! Nasira ka lang pala ng buhay!
Grabe mga bossing, no? Hanggang ilang pang ano, building twenty-seven sa likod. Ang daming nadamay. Daw pumasok tayo pero hindi na ako pumasok hanggang uh, pinakalikod-likod mga boss, ha? Grabe.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.